Nakita yung dinaranas. Huwag kang mag-alala. Sandaling oras mo lamang, papasanin ang krus na yan at mararating na natin ang bundok ng mga bungo.
Tama na, Centurion. Tigilan niyo na ang pagpapahirap sa aming guro.
<laughs> Sino ka? Upang pigilan akong pahirapan ko ang taong yan. Anong iyong kailangan?
Nais ko siya makausap at humingi ng pasasalamat.
<laughs> Pasasalamat? Sa taong nalalapit ng mamatay. Lubha mo lamang kaming naabala, Ginoo. Makakaalis ka na. Sige na!
Nakikiusap ako sa'yo. Kahit sandali lamang, palapitin mo na ako sa kanya.
<laughs> Hindi ko mapigil na silakbo ng iyong damdamin. At napakalaki ng pagnanais mong malapitan ng taong yan. Hindi ako lubusang masama. Pagbibigyan kita! Ngunit sa sandaling oras lamang. Ayan! Ayan ang tinatawag niyong guro! Sige na! Lapitan mo!
Sala.
Ang nasa sulat ay nasa sulat. At ito ay dapat na matupad.
Maestro, ako po ang batang alibugha na walang ibang hinangad kundi ang yaman dito sa mundo. Noon, ang akala ko po ay hindi na ako mahal ng aking ama. Kaya't kinuha ko po ang kalahati ng aking at naging palaboy. Sinunod ko po ang aking luho. Hanggang sa nalustay ang lahat ng aking salapi. Hanggang sa wala na makain.
Sa lansangan. At sa kulungan na lamang po ng hayop natutulog. Hanggang sa nabalitaan ko na ang aking ama ay nagkasakit. Nang dahil sa labis na pag-aalala sa akin, doon ko lamang po nalaman na mahal din po pala ako ng aking ama.
Ang tupang nawalay sa kawan ng kanyang magulang ay muling magbubuklod at magsasama-samang muli.
Kaya nga po, Guro, ako'y muling nagbalik sa aming tahanan at humingi ng tawad sa aking ama at sa kanyang kagalakan ay winika niya. Halika kayo mga kasambahay! Tayo magdiwang! Narito na muli ang aking anak! Ipinaghanda na masasarap na pagkain. Ipinagbihis sa magagarang kasuotan. Subalit nalibog ko ang damdamin ng aking kapatid sa akin. At winika ng aking ama sa kanya. Ikaw rin na may mahal ko, aking anak. Subalit, ang iyong kapatid ay minsan nang nawalay sa atin. At muling nagbalik upang tayo magsama muli. Doon lamang po naliwanagan ng aking kapatid na mahal din po pala siya ng aking ama.
Humayo ka at huwag mo malilimot na magsilbi sa paanan ng aking dakilang Ama, Anak, at Banal na Espiritu.
Salamat, Guro. Paalam.